Mga pagkakaiba sa pagitan ng hepatitis A, B at C. Ang hepatitis A, B at C ay mga impeksyon sa atay na naidudulot ng hepatitis virus. Sila ay minsang naipagpapalit sa isa't isa. Subalit ang tatlong virus na ito at ang mga impeksyong dulot nila ay hindi magkakapareho. Ang hepatitis A ay naipapasa sa pamamagitan ng kontaminadong pagkain o tubig. Walang paggamot para sa hepatitis A at kadalasang natatapos o naaalis ng kusa ang impeksyon. Mayroong bakuna na nagbibigay proteksyon laban sa hepatitis A. Ang hepatitis B ay kadalasang naipapasa sa pamamagitan ng dugo, semilya, semen, o vaginal fluids. Karamihan sa may edad na ay kayang kusang alisin o gumaling mula rito ng walang paggamot. Tumataas ang pagkakataong magkaroon ng chronic o talamak na hepatitis B kapag ang tao ay na-expose sa virus habang bata pa. Maaari ring maipasa ang virus mula sa ina patungo sa sanggol habang ito ay ipinagbubuntis o ipinapanganak. Ang mga batang hindi nabakunahan na may edad na isa hanggang lima na may malapit na pakikipag-ugnayan sa isang taong may hepatitis B ay maaari ring magkaroon ng talamak na hepatitis B. Ang malapit na pakikipag-ugnayan na ito ay maaaring maganap sa loob ng tahanan. Ang mga nagkakaroon ng talamak na impeksyon ay mayroon ng virus habang buhay at kinakailangang masubaybayan. Maaaring mapabagal at makontrol ng paggamot ang virus, subalit walang lunas para sa talamak na impeksyon. Mayroong bakuna na nagbibigay proteksyon laban sa hepatitis B at may mga hakbang upang mas mabawasan ang pagkakataong mahawa ang sanggol sa pamamagitan ng exposure habang ipinagbubuntis o ipinapanganak ito. Kadalasang naipapasa ang hepatitis C sa pamamagitan ng kontak ng dugo sa dugo. Halimbawa, sa paggamit muli ng mga kagamitang pangmedikal, pangdental o pang-opera na hindi esterilisadong mabuti, kahit na ang dugo ay napakakaunti na hindi mo na makikita. Walang bakuna para sa hepatitis C. Kayang kusang alisin ng humigit kumulang isa sa apat na tao ang hepatitis C mula sa kanilang sarili. Samantalang ang tatlo sa apat na tao naman ay mangangailangan ng paggamot upang malunasan ang hepatitis C. Ang paggamot para sa hepatitis C ay lubos na epektibo at napapagaling nito ang mahigit sa ninety-five percent ng mga taong may hepatitis C. Upang matuto ng higit pa tungkol sa hepatitis C, bisitahin ang hep c info dot c a kung saan maaari mong basahin ang mga impormasyon tungkol dito gamit ang iyong wika. Maaari mo ring kausapin ang iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan.